Magandang hapon sa inyo ka-viewers. So, yung blogger pauwi na, makulimlim yung kalangitan natin mga ka-viewers. Parang magbabasang sisiw na naman tayo sa pag-uwi nito. Kasi malayo pa yung lalakarin natin. Imagine dito ka uh, sa Salcedo, uh, People Support Banda, din lalakarin mo pa hanggang One Ayala, One Ayala or M R T. So, sobrang layo. Kung sinong naka ano dito sa lugar na to, nakaalam, kabisado dito sa Makati, sa De La Rosa, tsaka ano, Sotto dito na side, lalakarin natin yan hanggang One Ayala o M R T. So habang naglalakad tayo ay nagagawa tayo ng content or vlog. Salamat pala sa mga solid supporters ko dyan mga ka-viewers, at sa mga Luzon, Visayas, Mindanao ang nanonood sa video ko, sa, sa ibang bansa, sa U S. Maraming mga, pero sa susunod titignan natin kung sino yung mga top followers na nanonood sa mga videos natin, kasi sa shout out natin yan. Libre pala dito yung account ko, libre pala paangat, no, sa mga content creator din dyan na gusto makipag collab sa akin o magpa-promote sa kanilang content or sa kanilang account. So mag-comment lang kayo dyan sa baba para ma-shoutout ko kayo at saka ma-boost ko yung account nyo. So dito, pauwi tayo habang naglalakad. So mahaba-haba na yung video natin. So, tawid muna tayo mga ka-viewers para hindi delikado yung buhay natin. Sige, tawid tayo. Okay, tawid na, nakatawid na tayo kay viewers. So lagi tandaan pag nagba-vlog tayo or nagsi-cellphone, lagi kayong dumadaan ng daanan nyo, baka masagasaan kayo. Hindi yung puro cellphone lang kayo, baka masagasaan kayo, ah. Hindi na mababalik yung buhay natin. So yun lang ka-viewers, kasi mahaba na yung video natin. I-end ko na. Thank you for watching and support. Bye-bye.